Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Ito, talagang patindi ng patindi mga kaibigan. Ito ang ating tatalakayin, mainit, ha? Talagang laman ng video na yan. Usapang sabungero. Muna ulit tayo. Nako po, sino ba talaga ang mastermind dito? At nagtuturo dito nga ang mga ito eh, ha? Ay yung isa nagsiwalat kung sino ang nakipagsabuatan ng mga mastermind. But ang sabi naman itong isa ay hindi daw po siya kasangkot. Ha? Ay laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Hindi ko alam anong conspiracy yung sinasabi. Narinig ko lang yung pangalan ko nung malamang hindi ako kasama doon. Matagal.
Pinangalanan ng negosyanteng si Atong Ang sa Senado ang mga sangkot umano sa conspiracy para idiin siya sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Nagkainitan din sina Senator Bato de la Rosa at top official ng PAGCOR. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nakadepensa agad si Lucky 8 Star Quest Incorporated owner Atong Ang sa unang pagharap niya sa Senate hearing kaugnay sa mga nawawalan sabungero. Reklamo ni Ang sa mga senador.
Parang ano na eh, ang Lucky 8, ginano nyo na na guilty eh. Trial by publicity.
Hirit ni Ang, may conspiracy para idiin sa Lucky 8 ang CC. May mga kasalukuyan at dating government official din daw na sangkot dito.
Pangalanan nga natin.
Okay, ganito.
Okay. Please go ahead.
Kay Bong Pineda. Number 3, kila Congressman Teves. Number 4, kay ex-Congressman Patrick Antonio. Number 5, kila Mayor Ella Nagaño. Number 6, kila General Cascolan, class 86.
Hindi po single out yung Lucky 8.
Nilinaw naman ni Senator Bato de la Rosa na hindi pinag-iinitan ng Senado ang grupo ni Ang.
We are recommending for the cancellation of the permit to license to operate of the 7 licenses.
Pinagbigyan ng mga senador ang hiling ni Ang na executive session para isiwalat ang buong detalye ng conspiracy laban sa kanya.
Colleague from the lower house, Honorable Arnie Teves Jr. He is invited by this committee to shed light on the allegations about conspiracy and everything. You have the floor, Congressman Teves. Yes, sir.
Thank you, sir. No, good afternoon. Sorry, I was very late. I came from another meeting. Inimbitahan nga daw ako dito dahil sa conspiracy na something, but hindi ko alam anong conspiracy yung sinasabi. Narinig ko lang yung pangalan ko noong una.
Just for the record, Congressman Teves, during the first or second hearing, Mr. Atong Ang intimated that apparently there is a conspiracy from among the other licensees. Parang napag-isahan siya na sirain yung kanyang reputasyon. So, nabanggit ang pangalan mo. Kaya, to give you the venue to give your side para naman sabihin nyo, oh, nabanggit yung pangalan ko. Hindi man ako binigyan ng tsansa ng aking mga colleague dyan sa upper house na makapagsalita. Then, kaya, we deem it proper na imbitahan ka namin para mag-share ka rin ng iyong side kung ano masasabi mo, Congressman Teves. Thank you.
Yes, una-una daghang salamat, sir, no, for inviting me here, giving me the chance to makasalita naman sa side ko. Unang-una, hindi po ako licensee. At pangalawa po, kung conspiracy, conspiracy man kalaban kay Boss AA, magkaibigan naman po kami. Kaya malamang hindi ako kasama dun. Matagal namin magkaibigan. Yun lang.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan, napanood nyo ang rolling ng video. At maraming salamat News 5 sa paggamit po ng inyong video clips. Supportan po din natin yan na News 5. Eto, at ito nga'y painit ng painit, patindi ng patindi ang pagtatalakay po natin dito sa mga nawawalang sabungero. At disclaimer po mga kaibigan, ay ganyan po ako katapat sa inyo. Ang pinanood ko po sa inyong video na nandiyan sa screen ay hindi po yan latest, old video na po yan. Ilang buwan na po ang nakakaraan. Yan po ay bahagi ng ating pagtatalakay bilang pagbukas po ng pinto muli dito sa investigasyon, sa pagturo at paghalukay na kung sino muli ang ika nga po'y tinuturo nga utak dito sa napakaraming sabungero na nawawala. Humigit kumulang 34 na katao po ang nawawala dito. Hindi mo malaman kung buhay o patay na. At kung patay na, ay siyempre yung bangkay ay dapat malaman din kung nasaan. At kung buhay pa, at siyempre kung buhay ay nasaan nga kung buhay. At sino nga po ang mastermind dito, mga kaibigan? At nagtuturuan, ha? Laman ng video yan, nagtuturuan nga sila, ha? Yan po ang ating tatalakayin mga kandis, ha? Huwag po kayong ika nga po bibitiw. Sapagkat dito muna tayo, kaunti nga pahaging lang po. At hindi po natin na iniiwanan ang usapin, usapin dito sa pag-aresto kay Arnie Teves, ha? At marami po ang nag-PPM sa akin na ang sabi daw po ay baka ako ay isa sa mga nabayaran. Lilinawin ko po ang mga usapin na yan. Hindi po tayo nabayaran na ika nga po ay ng kampo nila kung bakit huminto ako sa pagtatalakay po tungkol dito sa kay Arnie Teves. Ang unang-una po dito, alam niyo, tayo ay may respeto kung ano man ang ika nga po ay ano dito, mga procedure sa pagtatalakay natin, at ang lahat po ay may hangganan. Alam niyo, kapag ang kaso ay nasa korte na, ay meron po tayong ika nga po hangganan diyan sa usapin, ha? Para hindi po tayo makaabuso bilang isang maliit na vlogger. Pangalawa, but tayo po may mga latest update, but panay wala pong video na lumalabas. Naunawaan po natin kung bakit walang video na inilalabas ang pamahalaan. Sapagkat alam po natin may pinagdaan-daanan po procedure yan. Sabihin natin baka meron silang nililihim dahil confidential. Mga bagay na aksyon na dapat hindi isiwalat, mga kaibigan. Dahil alam po naman natin na wala sa harap ang inuhuli. Nandiyan po sa ibang bansa, mga kaibigan. So, alam ko po naunawaan ng iba, yung iba ay hindi naunawaan. Dito po sa mga hindi nakakaunawa, na mga mahal nating kaibigan, nirerespeto ko po Ang pananaw nyo. Kung ang pananaw nyo ho ay hindi na mahuhuli si Teves, wala pong problema sa akin. Pananaw nyo po yan. Malaking respeto ko po. Public opinion yun eh. Di ba? Hindi ko pwede kayong sisihin. Hindi ko pwede kayong pigilan kung yan ang pananaw nyo. Uulitin ko, kung ang pananaw nyo po ay hindi mahuli si Teves, malaking respeto ko po yan sa inyo. Kung ang pananaw nyo po ay walang ginagawa ang gobyerno, mga kaibigan, puro sabi-sabi lang, nirerespeto ko po yan. Wala po makakapigil sa inyo. Malaking respeto ko po, mga kaibigan. Batang pananaw ko po ay mahuhuli si Teves, mga kaibigan. Dahil mayroon pong batayan. Kung hindi man ho nahuhuli ngayon, alam ko ho, kahit ipaliwanag ko sa inyo, hindi nyo po maunawaan nung ibang ikangay hindi nakakaunawa. But doon sa nakakaunawa ho, kahit hindi ko po i-explain, ay ika nga po'y maunawaan, mga kaibigan. Batan sa lahat ho, sa madalit salita, na hindi nagsasabi na mahuhuli si Teves, na hindi mahuhuli si Teves. Na dahil puro salita lang ang gobyerno, wala akong magagawa. Inuulit ko po muli, malaking respeto ko po yan sa inyo sa sinabi nyo, wala tayong magagawa, ha? At ito pong muli, hindi po tayo nabayaran para tumigil na pagtatalakay. Unang-una, hindi po tayo nagtatalakay ng walang video na pinapakita ko po sa inyo. Kahit po kayo mga kaibigan, kahit ang abogado, walang nilalabas na video. Kahit ang kampo ng Teves, wala pong nilalabas na video. Kahit ang ating pamahalaan, wala pong nilalabas na video ilang araw na sa pag-aresto ho dito kay Arnie Teves. Bakit ko po natatalakayan? Hindi po natin sinisisi sila kung bakit hindi naglalabas ng mga video. May pinag-iingatan po sila na ikangay confidential dito na hindi madistract kung ano man ang mga plano nila. Yun po ang aking punto dito. Kaya't kung ano man ang pumapasok ko sa puso at isipan nyo, nirerespeto ko po. Nirespeto nyo. Nirespeto ko po ang inyong mga ganyan. Ha? Basta respeto sa akin eh. Ha? Sa madalit salita, alam ko ho, yung iba, nauunawaan yung iba, hindi. Malinis po ating konsensya, hindi po tayo <laughs> nababayaran, mga kaibigan. Ha? Oh, marami kasi naghahanap eh. Di ba? Ayaw ko naman paratangan kayo ng fake news. Ay babalitaan ko yung ikangay tungkol sa pag-aresto. Wala naman ako naipakita sa inyong video. Di ba? Naunawaan niyo ba ako? Ayaw ko po mag-imbento ng mga tungkol sa pag-aresto.
Na ika nga po dito kay Arnie Teves diyan sa Timor-Leste. Alam po natin nasa Timor-Leste. Ha? Ayaw ko po mga talakay na walang video na pinapakita sapagkat walang video po na pinapakita ang ating pamahalaan. Noong isang linggo, mayroon pong press conference. Itong si DOJ. Hindi ko naman makuha. Bakit ko makukuha? Yung channel na po yon, yung malaking stream na yon ay nagka-copyright. Ay baka po ako'y madali. Di ba? Yun lang. Yun ang huling labas. Ngayon po, mayroong mga bali-balita. But puro marites na walang katunayan. Na ika nga po'y video. Ay ayaw ko po mag-topic nang wala pong pinapakita sa inyong mga video. Sana po mga kaibigan, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Hindi po natin iniiwanan yan. Ang pinakang buod ko po dito, ayun nga, nasabi ko sa inyo, may mga dahilan. Unawa nyo po yan, mga kaibigan. Ha? Wala pong usapin dito na tinatakbuhan ko, hindi ho. Mga kaibigan, wala pong usapin dito na nabayaran tayo, hindi ho. <laughs> Diyos mio, mabagin. But anyway, lahat po ng mga opinion ninyo yan ay aking buong and respeto. Wala tayong magagawa. Opinion yan, eh, di ba? Oh, but ang itatak nyo, hindi ko po bibitawan ang mga sinabi ko na maaresto si Teves. Ayaw ko nang ipaliwanag, na ipaliwanag ko yan. Ha? Hindi po nasa harap lang yan para arestuhin natin. Nasa ibang bansa at may pinagdadaanan na mga proseso. Hindi po natutulog ang gobyerno. At hindi ko rin po kayo sisisihin na once na maaresto ito, hindi ko kayo susumbatan, mga kaibigan. Hindi ko kayo susumbatan. Bakit kayo? Bakit nyo sinabi na hindi maaresto? Hindi ko kayo susumbatan. Bagkus sasabihin ko sa inyo. At pagdating ng nauukol na panahon, i-present ko lang sa inyo. Nandiyan na ang sinasabi nyo na hindi maaresto. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Ha? Mga kaibigan. <laughs> Okay, medyo napahaba na po tayo doon sa usapin. Basta't huwag po kayong mag-alala. Once na mayroon po nga bagong latest na video na pinalabas ang ating pamahalaan, ha? Ay magbibigay po tayo ng latest update dyan. Ha? Ay alam ko po, inip na inip na kayo. Ay, naunawaan ko po kayo, mga kaibigan. Dito naman po tayo sa ika nga po'y usapin. Apo, nako po, anong oras yun? Napahaba tayo doon. Dito sa mga sabong. Ay, maraming salamat po sa mga nagpapabot ng simpatiya at ika nga po'y suporta dito sa pagtatatalakay ko ng mga sabongero. May mailang kamag-anak po dito na nanonood sa atin. Nandiyan po, nagko-comment sa comment section at nagmi-message din po.
Sa ating ika nga po messenger na sila daw po ay kamag-anak ng mga nawawalan sabungero. Nagpapasalamat po sila na ika nga po ay nabibigyan ito ng daan at kahit papano po ay nagkakaroon sila ng pag-asa, mga kaibigan. Ha? Sabi nga niya, ayaw kong marinig ng patay na dahil wala namang katibayan na patay na. Eh, marami po nagsasabi na kamag-anak niyan. Kahit balikan nyo po sa comment section dito po sa mga usapin na nawawalan sabungero. Okay, talaga nga maliwanag po naman mga kaibigan diyan sa ruling ng video ang mga binitawan na ika nga po ni Atong Ang at naganap po sa Senate hearing. At siyempre, nandiyan din po hindi natin maiwasan na maipakita itong si Arnie Teves. Noon po nangyari yan mga kaibigan na siya ay congressman pa, na pinapatunayan niya hindi daw po siya sangkot. Diyan po sa nangyayari na pagkawala ng maraming sabungero. At ganoon din naman no, si Atong Ang. Siya po ang unang-una na nagsasabi ay hindi po siya sangkot at yan nga lagi ang sinasabi niya na usapin na conspiracy. Bakit ko po pinakita muli yan mga kaibigan? Importante pong mahalaga. Ito pong malaman natin. At maliwanag po sa video na yan ang usapin na habang nandun po sa sesyon, nandun po sa Senate hearing, si Atong Ang, itong ang humahawak ng sa Senado, si Senador Bato, ay humingi po ng executive session. Itong si Atong Ang at pinagbigyan naman po ng Senado. Ulitin ko po, humingi si Atong Ang ng executive session. Diyan po si Senado habang nandoon po sa kalagitnaan ng hearing. Ano po ang importante dito sa Senate hearing? Na ika nga po tinatawag na executive session. Diyan po sa executive session, ang pinapaloob po diyan ay confidential to eh. Ito po ay ang mga pagsisiwalat na ika nga po hindi mo pwedeng isiwalat. Diyan po sa ika nga po ay Senate hearing. Matindi po ang isiniwalat niyan, mga kaibigan. Alam po natin dito na usapin na conspiracy. Bakit noong panahon na iyon, matindi na ang nangyari, executive session? Pag sinabing executive session, nakapaloob po diyan, isiniwalat ni Atong Ang ang ika nga po'y conspiracy sa buwatan na may mga ebidensya siyang hawak, I'm sure. Kaya nga executive session eh. Dahil ang executive session na po yan, ay diyan ka po magagather ng mga ebidensya na malulupit.
Mga kaibigan. Ano po ang nangyari, mga kaibigan, kung bakit tinatalakay po natin ito? Wala po nangyari, mga kaibigan. Naku po, sabihin natin talagang walang nangyari. Talagang ilang porsyento? 1,000% mahigit pa. Sapagkat kung may nangyayari po at binagyan ng pansin itong executive session dito sa conspiracy na sandamakmak na laging sinasabi ni Atong Ang na mayroong conspiracy. Wala po. Wala pong naituro, walang naparusahan kahit sino, mga kaibigan. Unang-una, sabi ni Arnie Teves, ay wala po siyang ikakakinalaman at kaibigan naman niya. Itong si Atong Ang matagal na hindi dapat siya masangkot sa conspiracy. Nirerespeto po natin yon. Ay, kaibigan pala, di ba? Oh, tandaan po natin, kapag kaibigan ay hindi pwedeng masangkot sa conspiracy, sa kipagsabuatan. Ayon po yan sa katuwiran ni Teves. Nabanggit po natin yan, mga kaibigan, dahil maliwanag po diyan sa rolling ng video ang pagtanggol niya sa sarili nitong si Arnie Teves. Respeto po natin. Ha? <laughs> Di ba? Oh, itong si Atong Ang naman, ang sabi niya ay lalong wala siyang kinalaman dito dahil sa pagkakaalam niya sa mga nagadra niyang ebidensya ay nagkaroon po ng sabuatan, conspiracy, itong mga ito na nabanggit niyang pangalan, mga kaibigan. Kahit anong sandamakmak na mga investigasyon, wala pong nangyari. Kahit anong sandamakmak, napakaraming ebidensya, buhay na testigo, buhay na ika nga po'y nagtuturo, mga ebidensya na kinalat ni Atong Ang tungkol sa conspiracy, wala din po nangyayari. Bakit ko, mga kaibigan, tinatalakay po natin ito? Kung walang nangyari noon, mga kaibigan, sa mga pagtatalakay noon na mga ebidensya, maraming ebidensya po ang pinakita, video, laban po kay Atong Ang, mga kaibigan. Wala pong nangyari, mga kaibigan. How come ngayon? Ano po ang aasahan natin dito, mga kaibigan? Wala pong ebidensya pa na lumalabas dito, mga kaibigan. Kung sinong iimbestigahan na mastermind, sapagkat malinaw na nalinis na ang pangalan ni Atong Ang. Dahil kung ito ay hindi po nalinis ang pangalan, ay dapat ito ay nasampahan na ng kaso. Ay so makatuwid, wala pong ika nga po'y kaso eh. At may nakuha po tayong impormasyon pa, ay mayroon pong binitawan dito na pananalita na si Ronald Bato de la Rosa na isang senador na hindi po napatunayan na ituturo ng ebidensya itong si Atong Ang, mga kaibigan.
Ano po ang asahan natin ngayon mga kaibigan? Magtatanga-tangaan na lang pa ba tayo? Yung mga nawawala, hindi natin malaman kung patay na, buhay pa, na 30 buhay na mga sabungero, ay gano'n na lang ba? Mawawala sa bula? Mawawala na lamang na ika nga po sa mga usapin? Ililibing na lang ba sa limot mga kaibigan? Sapagkat wala pong lead eh. Wala po ngang ika nga yung gusto kong tumbukin. Ha? Hindi po tayo nanunumbok ng mastermind. Hindi po katulad ni Caramat ng CIDG. Tinumbok na ang mastermind, ayaw pangalanan. Subalit ngayon, no, wala namang maipakita hanggang ngayon. Ha? Ang tinutumbok po natin ngayon dito, wala tayong matumbok na mastermind. Eh, saan tayo lulugar dito? Ano po ang kailangan gawin dito mga kaibigan? May hustisya pa ba na ika ngayon ang nagaganap dito, magaganap sa mga sabungero? Mga kaibigan? Sapagkat ibase po natin, i-analyze na po natin ang sitwasyon. Noon po maraming ebidensya na ika nga po kumalat, buhay, mga nakapusas pa na ika nga po dumukot. Mayroong actual video ng pagdukot. May mga tinuro pa sila ng mga may mga pulis pang tinuro. Waipik po, wala, mga kaibigan. Walang nangyari, walang napatunayan, walang naiturong mastermind. How come ngayon po mga kaibigan na walang kahit isang ebidensya na na mag-uugnay para imbestigahan kung sino ang mastermind? Aasa po ba kayo, mga kaibigan, na ika nga po mayroong mastermind dito? Hindi po pwede na walang mastermind dito sapagkat mayroong 34 po na buhay. Hindi natin malaman kung patay na ngayon, hindi man natin malaman kung buhay na, ay nasaan na, mga kaibigan? Kailangan pong may mastermind dito na maimbestigahan. Aasa ba tayo po dito ba sa sinabi ng CIDG na si Caramat? General Caramat, natatandaan ko po at nakabantay kami sa sinabi mo na once na mahuli ho ang ika nga po'y itong 6 na suspect na dumukot dito sa mga sabungero ay masusob lahat ang kaso dito sa mga nawawalang sabungero. Ngayon po ay nahuli na po, ilang araw na ang nakakaraan. Ano po ang maasahan natin? Hanggang ngayon po, wala tayong maasahan na lead kung sino ang tinutukoy na mastermind. Kailan po tayo, hanggang kailan po tayo aasa nang sa ganun po ay malaman natin dito kung sino ang dapat imbestigahan na panibagong tinuturo na mastermind. Kailan po, mga kaibigan? Ako po'y nagtatanong lang. Mahabang usapin to dahil kaabang-abang ito. Hindi po tayo titigil, mga kaibigan. Kailangan pong malaman dito ang mastermind.
Nasa ganun po, mabigyan po ng hustisya itong pagkawala ng 34 na mga sabungero. Okay mga kaibigan, alam ko po nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Katulad nga po ng sinasabi ko, ang lahat pong pinaglalaban natin na hindi lang sa kanila, hindi lang pansarili kong interes. Laban po ito ng bawat Pilipino. Hindi man ho kayo biktima ngayon, mga kaibigan, huwag nyo pong sabihin, bakit pinaglalaban pa natin ito? Ay hindi naman ako biktima. Hindi naman kayo biktima. Mali pong katuwiran yan. Hindi po natin alam. Balang araw, kapag hindi ho naparusahan ang mastermind dito, balang araw ho, baka dumating sa puntong kaibigan mo, ikaw, kamag-anak mo, mahal mo sa buhay, ay maging biktima nito kung hindi mapaparusahan. Kaya importante pong mahalaga, mga kaibigan, makuha, mapangalanan, ayon po sa mga ebidensya, ang mastermind dito, mga kaibigan. Ito po ang punto natin dito sa ating pagtatalakay. Maraming salamat po at pagpalain po tayo lahat. Naku po, ay shout out ng sandali ha. Ilang piraso lang. Wala na naman tayong oras. At heto, shout out po kay Roman Ramonida. Ramon Ramonida, shout out. Sir Randy, sana hustisya natin. Wala nga pulubi o mayaman. Basta makasalanan, huli na agad. Tama po yan. Mga kaibigan, wa dapat pantay-pantay. Sir Randy, yan ang tinatawag na inhustisya. Yan. Maraming salamat po, Ramon Runida. At buhat naman kay Sharon Paglinggaye. Maraming salamat, shout out. Babae pa naman, nakakaya Diyos ko po. Nako, shoutout sa iyo, Sharon Palinggaye. Maraming sa Lady Vlog, shoutout. Yan po muna mga kaibigan, ilang piraso lang ha. At abangan din po natin, may follow up po tayo dito sa ika nga po'y babae na tauhan diyan sa airport na nagsubo ng pera na dollar, maitago lang po ang ebidensya. May follow up po tayo diyan. At sa mga nawawalan sabungero po, follow up din po tayo dito. At din po sa pag-aresto po kay Arnie Teves, huwag po kayong mag-alala dahil kung kahit hindi pa man ho naaresto, ay magbibigay po ako sa inyo ng latest update. But ang pangako ko po sa inyo, hindi po ako magbibigay ng latest update diyan kung wala po tayong pinangahawakang mga video na nanggagaling po sa mga ika nga po'y kinaukulan kung sino man ang nagpapatupad dito ng pag-aresto, mga kaibigan. Sana po mga kaibigan, naunawa niyo ako at maraming salamat. Diyan po sa comment section na huwag niyo pong kalimutan magbigay ng public opinion. Isang like niyo po sa video ito ay napaka-importante. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat. Palakpakan!